Hello guys, good day. So ngayon mangunguha tayo guys ng vermiworms. Ililipat natin dun sa kabilang substrate natin. Eto guys, kung maalala ninyo, kaunti lang nilagay natin dito noon. Yung mga hinuli lang natin. Pero ngayon bawat bungkal natin, ayan, ang dami na. Talaga mabilis silang dumami guys. Oh. Wala pang 2 months guys yung nilagay natin dito. So huminto na tayo sa panghuli kasi madami naman na guys. Nakabenta na din tayo ng kalahating kilo. Oh grabe, ang dami na guys. So I suggest guys, gawin din ninyo ito. Pinagkakakitaan ko na ito. Nakakagawa na ako ng maraming garden soil dahil po dito sa ating vermicast. Ayan. Kung wala po kayong ginagawa, magandang ekstrang pagkakitaan po ito. So pwede na po ako magbenta ng vermiworms. Pwedeng patingi-tingi guys, para makapag-start kayo. Biruin mo, <laughs> kakaunti lang noon. Grabe. Mabilis silang dumuble oh. Mabilis pala yung production nito guys. Yung pag-reproduce nila. Pailan-ilan lang yung nilagay natin noon eh. Ngayon bawat bukwal mayroon. Hindi na tayo mahirapan na manghuli guys. Kasi marami na dito. Lipat natin sa bagong substrate para mag-produce ulit siya ng vermicast. O, ang bilis pa lang, nakadami na tayo. Yan guys, ang tataba nila. Dami pang maliliit ito. Medyo damihan ko na yung ilagay ko dun sa kabila para mabilis. Yun kasi medyo fresh pa yun guys. I-experiment ko lang kung okay siya. Kung hindi aalis yung mga vermiworms natin.
Para habang nabubulok eh hindi na nakapagpuproduce na tayo ng vermicast. Oh, saglit pa lang tayo guys, oh. Dami na kaagad, oh. Yan, kung may mga bibili guys pa 1/4 1/4, meron na tayo dito. Maganda din siguro na bawasan natin sila para hindi sila mag-overcrowded. Ito guys, mga native lang ito ah. Hindi pa ito hybrid, pero ang bilis din nila mag-decompose ng substrate natin. Doon kasi guys, oh, bago yun, bago natin napuno. Then meron na tayo doon sa kabila ulit, puno na ng tae ng baboy at saka mga kwan, mga dahon-dahon. Ina-alternate lang natin yun guys, para balance yung pagkain nila. Ang dami na guys. <laughs> Mas maganda itong alagaan guys, wala tayong problema sa pagkain. Unlimited yung pagkain nila. Pag may sagingan kayo, tumpak yan guys. Gustong gusto nila yung saging. Hindi pa pala bulok yung mga kuha natin sa ilalim ah. Maglagay tayo ng dayami ng mais. Inuwan to sawa na mag-harvest pala ng <laughs> kuwan nila oh. Vermiworms dito. Bawat bungkal meron. Hindi na tayo magpakahirap manghuli guys. Dati tiyagaan natin kahit <laughs> maliliit. Ngayon, unlimited na yung vermiworms natin.